Ako kami niyan. Forward na to?
Hindi yan forward. Ten-wheeler yan. Oh, ay, ay, ay.
Wheeler, ayun ba?
Baka may dada na. Ito yung ano namin, hinahanap.
Parang meron kami dyan.
Ito, ito, ito.
Ano, hub.
Hub.
Parang meron.
Hub. Yan. Pang bitin. Isuzu. Bitin, ten-wheeler. Good morning mga katornilyo. Uh, mag kakambas. Kakambas ng pisa, hub. Ito. Pang ten-wheeler uh, bitin. Isuzu ten-wheeler. Pang bitin. Hub to mga katornilyo, pang Isuzu ten-wheeler. Uh, ten P D one ang makina. Hub sa gulong. Ayan. So kinain. Ito yung labi niya kinain. Nagkiskisan yung rim. Mga katornilyo, papahanap. So dito ako sa C three. Mga katornilyo. So dito ako ngayon sa mga tindahan ng mga surplus. Dito yan sa C three. Uh, malapit sa Bonifacio, Balintawak, Quezon City. Yan, dito sa may C three mga katornilyo. Ano yung nakakuha namin? Bagong, bagong hub, pang ten-wheeler. Yan. So nandito yung luma namin. Nakasakay sa L three. Sa service namin dito. Yan, dito, dito. So yan. Ito yung luma. Yan yung luma mga katornilyo, yan. So ito, ito yung luma. Yan, may tama na ito. Ito, ito, kinain ng rim. Nagkiskisan. Kaya papalitan namin ng surplus. Isang buo. Tornilyo. So, may, meron na kami nakita. Ito. Ano. Binabaklas pa yung binabaklas yung bearing. Yan yung surplus. Yan. Yan yung mga tao ng tindahan na. Ano pangalan ng tindahan mo, boss?
April.
Ha?
April.
April. Yan. April. April ang pangalan ng surplusan nila, ng tindahan nila. Dito yan sa C three.
Ano, may kita ba dyan?
Hmm. Ayan o. Yan.
Vlogger, vlogger. Ah, vlogger, may kita ba? May kita?
Oh, mapapanood kayo mamaya sa Katornilyo Vlog. Yan. Ito yung kasama kong driver, si Tropa. Unit niya yan, unit ni Tropa. Yung buong hub.
So dito rin dito rin kami bumili ng surplus na hub din ng pang pang, pang super grade naman yung binili namin dito. Dito lang yan sa C three mga katornilyo. Malaki yung tindahan niya. Uh, binabaklas pa. Marami rin sila dito mga pyesa. Pag gusto nyong maghanap ng mga surplus na pyesa dito, mga original. Ah. Kompleto yan mga katornilyo. Ah. Babaklasin yung babaklasin yung bearing, hindi kasama dun sa hindi kasama dun sa price na binigay nila. Mga katornilyo.
Ilagay yung cup.
Yeah, meron naman yan dun. Babalik lang yung luma. Okay na. Okay na mga katornilyo. Yan. Yan yung surplus.
Eh, ano na Banyang ko. Sabi na yung laki.
Ha?
Oo. Ay, yun muna bago lang ka na. Oh.